Ang mga anghel ay mga makalangit na nilalang na palaging nagdudulot ng malalim na interes sa mga tao, pati na rin sa mga hindi naniniwala sa pananampalatayang Kristiyano. Ang mga nilalang na ito, na mayroong mga supernatural na kapangyarihan, ay may tungkuling protektahan at alagaan ang buhay ng mga anak ng Diyos, ayon sa mga utos ng Ama. Ibinubunyag sa atin ng Biblia, sa Aklat ng mga Hebreo, na may libo-libong anghel sa langit, isang napakabigat na bilang na lampas sa ating kakayahang ipaliwanag. Ngunit ipinakikita lamang ng salita ng Diyos ang mga pangalan ng ilang mga anghel. Tatlo sa mga pangalang ito ay kilalang-kilala sa mga nag-aaral ng mga banal na kasulatan, ngunit mayroong isang ikaapat na pangalan na halos hindi alam ng karamihan. Tatalakay natin ang mga anghel na ito sa video na ito. Bago tayo magsimula, mahalagang linawin ang isang mahalagang bagay: ang mga anghel ay hindi mga espiritu ng mga pumanaw na tao. May isang maling paniniwala na nagsasabing ang mga mabubuting tao, kapag namatay, ay nagiging mga anghel ng Diyos. Hindi ito totoo. Malinaw na sinasabi ng Biblia na ang mga anghel at mga tao ay hindi kabilang sa parehong uri ng nilalang na nilikha ng Panginoon. Basahin niyo ang sinasabi sa Salmo 8. Anong tao nga na iyong aalalahanin, at ang anak ng tao na iyong bibigyan ng pansin? Ginawa mo siyang kaunti na lamang kaysa sa mga anghel, at pinutungan mo siya ng kaluwalhatian at karangalan. Inilagay mo siya sa ibabaw ng mga gawa ng iyong mga kamay, inilagay mo ang lahat ng bagay sa ilalim ng kanyang mga paa, ang mga tupa, ang mga baka, at pati na rin ang mga mabagsik na hayop, ang mga ibon sa himpapawid, ang mga isda sa dagat, at ang lahat ng lumalakad sa mga daan ng dagat. Ang talatang ito ay nagpapakita ng pagkakaiba ng mga tao at mga anghel, na tayo ay nilikha bilang natatanging nilalang sa loob ng banal na disenyo. Sa kabilang banda, mahalaga ring banggitin na bukod sa mga anghel na nanatiling tapat sa Diyos, may mga nahulog na anghel din sila ay pinalayas mula sa langit at itinapon sa lupa bilang resulta ng kanilang paghihimagsik. Pag-uusapan natin ang kasaysayan ng mga anghel na ito, ang kanilang mga tungkulin, at mga mahahalagang kaganapan na nag-ugnay sa kanila. Samahan niyo kami at tuklasin ang isang kamangha-manghang kwento na kaunti lamang ang nakakaalam at nakasulat sa Biblia. Ngunit bago magpatuloy, huwag kalimutan mag-subscribe. Magsimula tayo. Si Lucifer, na ang pangalan ay nangangahulugang tagapagdala ng liwanag, ay isa sa pinakamagandang at pinakamakapangyarihang anghel na nilikha ng Diyos. Ayon sa mga tekstong biblikal at ilang mga interpretasyon, si Lucifer ay may mataas na posisyon ng karangalan, at malamang ay siya ang pinuno ng mga anghel sa langit.
Itinalaga siyang maging tagapagdala ng liwanag at karunungan, isang nilalang na puno ng biyaya. Siya ay itinuturing na anghel ng kagandahan, na naglalarawan ng kasakdalan ng banal na paglikha. Ang paghihimagsik ni Lucifer ay kilala bilang orihinal na kasalanan ng mga anghel, at ang kanyang pagbagsak ang nagbigay daan sa pagbuo ng katauhan ni Satanas. Ayon sa Isaías Kabanata 14 na, talata 12 tandang bawas 15, at Ezequiel Kabanata 28, talata 12 tandang bawas 19, naghimagsik si Lucifer dahil sa kanyang kayabangan at nais na maging katulad ng Diyos. Inggit sa kapangyarihan ng Diyos, siya ay nag-aklas laban sa kanya, at bilang resulta, siya ay itinapon mula sa langit, naging pinuno ng mga demonyo at kaaway ng sangkatauhan. Pagkatapos ng kanyang pagbagsak, si Lucifer ay naging isang madilim at masamang nilalang na kilala bilang Satanas, ang kalaban. Miguel, ang arkanghel na mandirigma. Si Miguel ay ang leader ng mga anghel na tapat sa Diyos, kilala bilang tagapagtanggol ng langit at ng sangkatauhan. Bilang isa sa mga pangunahing arkanghel, ang kanyang tungkulin ay ipagtanggol ang kaharian ng langit laban sa mga puwersa ng kasamaan. Siya ay kilala sa kanyang matinding tapang at katapatan, at siya ang komandante ng mga hukbo ng langit. Kilala rin si Miguel sa kanyang papel sa labanang laban kay Lucifer, na nanguna sa isang paghihimagsik sa langit ayon sa aklat ng Revelations, Kabanata 12, talata 7 hanggang 9. Matapos ang paghihimagsik ni Lucifer, patuloy na naging pinakamahalagang mandirigmang makalangit si Miguel, lumalaban laban sa mga nahulog na hukbo. Ang kanyang papel ay hindi nagbago, ngunit ang digmaan sa langit ay lalo pang nagpatibay sa kanya bilang simbolo ng walang katapusang laban sa pagitan ng kabutihan at kasamaan. Sa tradisyong Kristiyano, si Miguel ay naging isang patuloy na tagapagtanggol ng mga tapat. Gabriel, ang mensahero ng Diyos. Si Gabriel ay isang napakagalang na mensahero ng langit, na may tungkuling dalhin ang mga mahahalagang mensahe mula sa Diyos patungo sa mga tao. Kilala siya sa kanyang malalim na karunungan at katahimikan. Gumampan siya ng mahalagang papel sa mga kaganapang biblikal, tulad ng pagbabalita ng kapanganakan ni Jesus kay Birheng Maria ayon sa aklat ni Lucas, Kabanata 1, talata 26 hanggang 38. Si Gabriel ay nanatiling tapat sa Diyos, hindi direktang kasangkot sa mga alitan ng mga rebeladong anghel. Matapos ang paghihimagsik ni Lucifer, ang kanyang papel ay nanatili bilang tagapaghatid ng kalooban ng Diyos at tagapagtanggol ng sangkatauhan, ipinapaabot ang mga mahahalagang kaganapan sa plano ng Diyos. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa huling anghel na binanggit sa Biblia. Karamihan sa mga tao ay hindi pa nakarinig tungkol sa kanya, ang kanyang mapanirang puwersa ay napakalaki. Abaddon, ang anghel ng kalaliman.
Si Abaddon, ang anghel ng abismo, na ang pangalan ay nangangahulugang pagkawasak o kapahamakan, ay isang anghel na ang tungkulin ay magbantay sa mga pinakamadilim na rehiyon ng langit at ng abismo, mga lugar na hindi maaabot ng ibang mga anghel. Tignan natin ang sinasabi ng aklat ng Revelations, Kabanata 9, talata 11, at mayroong hari na anghel sa kanila, na ang pangalan sa Hebreo ay Abaddon, at sa Griego, Apollyon. Dito, si Abaddon ay ipinakita bilang pinuno ng mga demonyong tipaklong na lumabas sa ikalimang hudyat ng trompeta. Ang anghel ng abismo ay parang isang ahente ng paghuhukom na ipinadala ng Diyos. Sa ilang mga tradisyon, siya ay inilarawan bilang isang nilalang ng malaking kapangyarihan, bagamat hindi kasing tanyag ni Miguel o Gabriel, may espesyal na kapangyarihan sa mga lugar ng paghuhukom at pagkawasak. Ang kanyang imahe sa mga kasulatan ay konektado sa mga puwersa ng kaguluhan at pagkawasak. Bilang bahagi ng utos ng langit, si Abaddon ay naglilingkod sa banal na kaayusan, binabantayan ang mga aspeto ng universo na kinasasangkutan ng balanse sa pagitan ng buhay at kamatayan, paglikha at pagkawasak. Ang kanyang papel sa mga kasulatan ay tila isang tagapagpatupad o ahente ng paghuhukom sa ilalim ng otoridad ng Diyos, hindi tulad ng isang nilalang na sumasalungat sa Diyos tulad ni Satanas. Paghahambing kay Abaddon at Satanas. Bagamat may mga pagkakapareho si Abaddon at Satanas, may mga makikita ring pagkakaiba sa kanilang mga papel at kalikasan sa mga kasulatan at tradisyon. Si Satanas ay kilala bilang ang taga-akusa, ang leader ng mga demonyo, at ang pinakamahalagang tukso. Ang kanyang papel ay ilihis ang mga tao mula sa tuwid na landas patungo sa pagkawasak. Si Satanas ay naglalayong ilayo ang mga tao mula sa Diyos sa pamamagitan ng kasinungalingan, panlilinlang, at tukso. Sa kaibahan, si Abaddon ay ipinakita bilang ang anghel ng kamatayan at pagkawasak. Ang kanyang papel ay hindi mang-akit, kundi magwasak. Siya ang tagapagbantay ng abismo, isang lugar na inilalaan para sa mga demonyo at mga kaluluwang nawawala. Kung ikukumpara kay Satanas, si Abaddon ay may mas direktang papel sa paghuhukom at paghatol. Satanas at Abaddon ang paglalaban. Hindi inilarawan ng Biblia ang isang direktang labanan sa pagitan ni Abaddon at Satanas, dahil magkaibang papel ang kanilang ginagampanan at nag-operate sila sa ilalim ng iba't ibang sitwasyon. Si Abaddon ay umiiral sa Biblia bilang isang anghel ng paghuhukom at hindi bilang isang nilalang na rebelde laban sa Diyos, kaya't naiba siya mula sa ibang mga nilalang tulad ni Satanas. Ang kanyang pag-iral ay konektado sa katapusan ng mga panahon at sa pagganap ng pagwasak ng Diyos sa apokaliptikong tagpo. Sa pagninilay tungkol kay Abaddon, pag-isipan natin ang ating mga araw-araw na gawa. Naitatayo ba natin ang isang buhay na naglalarawan ng liwanag at pagmamahal, o unti-unti tayong lumalayo sa ating banal na kakanyahan?
Tandaan natin na bawat araw ay isang pagkakataon upang magbago, upang lumapit sa kabutihan at lumayo sa mga bagay na sumisira sa atin. Inaanyayahan kitang ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento. Ano ang sinisimbolo ni Abaddon para sa iyo at paano mo sa tingin maaaring magamit ang kanyang mga aral sa ating buhay ngayon? Isulat sa comments box ang tungkol kay Abaddon. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe at magkomento kung anong bahagi ng kwento ang pinaka nakakaapekto sa iyo. Huwag kalimutan i-activate ang bell notification para hindi mo ma-miss ang susunod na video. Magkita-kita tayo sa susunod upang matutunan pa ang iba pang kwento.